Kamusta mga maka full court? Lakers magkakaroon ng blockbuster trade. Pero bago yan, Anthony Davis dinurog lang daw ang big man ng Sacramento Kings na si Domantas Sabonis, hindi na uubra sa Lakers big man, panay butata ang inabot. Isa sa itinuturing na kryptonite o kahinaan daw ni Anthony Davis ay ang big man na si Domantas Sabonis dahil magmula nang pumasok sa liga noong 2016 ang nasabing big man. Hindi nga po makuhang matalo ni Anthony Davis sa tuwing maghaharap silang dalawa mula 2016 hanggang last season. 10 beses nga po nagkaharap ang dalawang big man kung saan 10 beses ding tinalo ni Sabonis si Anthony Davis. 5 beses sa New Orleans Pelicans sa dating team ni Anthony Davis at 5 beses din sa Lakers. Pero iba na nga po ang sitwasyon ngayon. Dahil sa dalawang beses sa paghaharap nila Anthony Davis at Domantas Sabonis ngayong season, 2-0 ang record ni Anthony Davis kontra kay Domantas Sabonis. Una, nagtapat ang dalawa ngayong season ng October 27 kung saan naghalimaw si Anthony Davis at nagtapos na may 31 points na yung rebounds, 3 steals sa 2 block shot, shooting 10 out of 15 sa field. At kahapon sa naging laban ng Lakers kontra sa Kings, isa sa inaabangan ang banggaan ng dalawang big man. Kahit hindi ganun kaganda ang naging shooting ni Anthony Davis na nagtapos lang na 7 of 20 sa field, samantalang maganda naman ang shooting ni Sabonis na 8 of 13 sa field. Ganun pa man, dinurog pa rin daw ni Anthony Davis si Domantas Sabonis dahil sa dami ng rebound, steals at block shots na ginawa ni Davis. Nagtapos si Anthony Davis na may 21 points, 20 rebounds, 3 steals at 6 na block shot. Sobrang aggressive kahapon ni Anthony Davis sa both side ng floor. Naayon pa nga kay Coach JJ Redick, ay isang elite player daw talaga si Anthony Davis, na kahit 7 of 20 lang ito sa field, dinumina pa rin daw nito ang laro kahapon. "Yeah, he was phenomenal tonight. It just shows you how elite he is as a player. He can have a 7 for 20 night and still dominate a basketball game."
Shows you how elite he is as a player, that he can have a 7 for 20 night and still dominate a basketball game.
At samantala, ang Lakers ay magkakaroon ng mega blockbuster trade dito sa Brooklyn Nets. Ang mega trade na ito ay malulutas ng Lakers ang lahat ng kanilang mga problema at gumawa ng one-stop shop sa Brooklyn Nets. Ang ideyang ito sa kalakalan ay kinabibilangan ng Lakers sa pagkuha ng dalawa sa pinakamainit na manlalaro sa trading block, sina Cameron Johnson at Dorian Finney-Smith, gayon din ang pagkuha ng isang bata at promising big man, na si Day'Ron Sharpe. Matatanggap ng Lakers sina Cameron Johnson, Dorian Finney-Smith, at Day'Ron Sharpe. Matatanggap ng Brooklyn Nets sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, isang 2029 na first round pick, at isang 2031 first round pick. Ibinigay ng Lakers sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, at ang kanilang dalawang pinakaaasam na first round pick. Ang Nets ay papasok na sa full rebuild mode, at tinutulungan sila ng trade na ito na gawin iyon. Ngayon, ang kalakalan na ito ay mas madaling sabihin kaysa gawin, dahil maraming mga koponan ang nakatutok sa tatlong net player na iyon, kabilang ang pinakamahusay na koponan sa Western Conference, ang Oklahoma City Thunder. Maaaring unahan ng Lakers ang Thunder dahil handa na makipag-trade ang Nets kahit kaninong team basta magiging maganda ang magiging offer.